Magandang tanghali po, Laguna at Calabarzon. Muli pong sumasa inyo ang DZLB News. Balitang atin, ibabalita natin. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ika-19 sa buwan ng Agosto taong 2022. Mula po sa bulwagang pambalitaan ng Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Ako po si Gian Garma sa ulo ng mga balita. Paghahanda para sa Calaca Cityhood Plebiscite patuloy. Grupo ng mga agricultural experts na nanawagang ibalik sa pwesto ang DA Undersecretary na nagbitiw kaugnay po sa kontrobersyal na sugar importation order. Dalawang locally developed technologies inendorso para i-adopt ng mga local government units sa Calabarzon Region. Araw ng kapanganakan ni dating Pangulong Manuel Quezon, ginugunita ngayong araw. Pitong grupo ng magsasaka sa Cavite at tatlong institutional buyers pinagsama sa isang Dayalogo ng DA CALABARZON. At mga aabangang piyesta sa lalawigan ng Laguna ngayong Agosto, alamin! Tayo po ay sabayang nasusubaybayan sa Facebook at YouTube pages ng Radyo DZLB. At ngayon, sa detalye ng mga balitang atin na ibabalita natin dito lamang sa DZLB News. Tuloy po ang paghahanda ng Commission on Elections o COMELEC para sa isasagawang plebisito sa bayan ng Calaca, Batangas. Sa darating po na 3 ng Setyembre, magdidesisyon ang taong bayan ng Calaca kung payag ba silang maging lungsod ang kanilang bayan. Nakapagsimula na ang COMELEC sa pag-iimprenta ng mga balotang gagamitin para sa naturang plebisito. Ayon sa ulat ng Philippine News Agency, nakapag-imprenta na ang COMELEC Printing Committee ng halos 59,000 balota na gagamitin para sa Calaca Plebiscite. Tuloy-tuloy naman ang pag-iimprenta ng mga balota sa National Printing Office sa Lungsod, Quezon. Naging batas noong Mayo 26, 2021 ang Republic Act 11544 o ang Charter of the City of Calaca. Ayon sa batas, kailangan pong ratipikahan ang pagiging lungsod ng Calaca sa pamamagitan ng isang plebisito. Una itong inischedule noong Agosto 26, 2021, ngunit ipinagpaliban po ito upang bigyang daan ang paghanda para sa pambansang halalan 2022. Sa darating po na plebisito, sasagutin ng mga Calaqueño ang tanong sa balota na: Pumapayag ka ba na ang munisipalidad ng Calaca ay gawing isang lungsod ng probinsya ng Batangas, na kikilalanin bilang lungsod ng Calaca, alinsunod sa Batas Republika bilang 11544, na kilala din bilang Charter of the City of Calaca? Sasagot lamang ng yes o oo, o di man ho kaya no o hindi ang mga botante sa balota. Mano-mano po mga kaibigan ang magiging bilangan sa Calaca plebiscite. Samantala sa iba po mga balita ngayong tanghali, nananawagan po ang isang grupo ng mga eksperto sa sektor ng agrikultura na muling ibalik sa pwesto ang nagbitiw na Department of Agriculture Undersecretary na si Leocadio Sebastian. Sa isa pong pahayag, sinabi ng Coalition for Agriculture Modernization in the Philippines o CAMP na may outstanding at exceptional record sa integridad at international agricultural development si dating Undersecretary Sebastian. Naniniwala rin ang CAMP na naaayon sa sakop ng otoridad ni Usec Sebastian at nakabase sa datos ukol sa supply at kondisyon ng sugar industry ang mga naging aksyon ng nagbitiw na opisyal ng DA. Nanindigan din po ang grupong CAMP na sa maikling panahon na nakaupo sa DA si Usec Sebastian, kahit kailan ay hindi siya nasangkot sa anumang maling gawain. Ilan sa mga nakalagda sa naturang pahayag ang national scientists na sina Dr. Emil Q. Javier at Dolores A. Ramirez, academician Dr. Eufemio Rasco at iba pa mga opisyales ng naturang grupo. Matatandaan pong nagbitiw sa pwesto si Usec Sebastian matapos niyang lagdaan ang Sugar Order No. 4 na nagpapahintulot sa importation ng 300,000 metriko tonelada ng asukal nang walang approval ni Agriculture Secretary Pangulong Bongbong Marcos.
I signed the document based on the data presented to me, based on the data presented by the Sugar Regulatory Administration. There is a clear indication of the rapidly diminishing supply of sugar. I cannot stand watching Filipinos suffer from high local prices of sugar that are hurting Filipino consumers.
Yan po ang tinig ni dating Agriculture Undersecretary na si Leocadio Sebastian sa isa pong House inquiry ngayong linggo. Balitang agri pa rin mga kaibigan, nagsagawa ang Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Department of Agriculture Calabarzon ng dialogo sa pagitan ng mga magsasaka at institutional buyers noong ika-16 ng Agosto sa Alfonso, Cavite. Layunin ng dialogo na magkaroon ng maayos at patas na negosasyon sa pagitan ng mga magsasaka at mga negosyanteng bibili ng kanilang mga ani. Dumalo ang 7 grupo ng magsasaka mula Alfonso at Magallanes, Cavite. Ang mga institutional buyers naman na pumunta ay ang Dizon Farms, Sari Suki Stores Incorporated at Macro Asia Sats. Ibinahagi rin ng mga institutional buyers ang kanilang requirements sa mga magsasaka. Sa panayam kasama ang DA Region 4A, sinabi ni Sari Suki Store CEO at co-founder Brian Cook na magandang oportunidad ang dayalogo upang makilala ang mga magsasaka at makita kung paano sila nagtutulungan hinggil po sa paglimita ng presyo ng prutas at gulay. Nagpasalamat din si Baby Mages na marketing officer ng Magallanes Samahang Magsasaka ng Kay Apas at Medina Agriculture Cooperative o Magsama Kake para sa dialogo na nagkonekta sa mga potensyal na bibili ng aanihin nilang prutas at gulay. Ang DA Region 4A naman ay nagbahagi sa mga magsasaka at buyers tungkol sa interventions at sa sitwasyon ng pagsasaka ng prutas at gulay sa rehiyon ng Calabarzon. Ang Philippine Standard Time, 7 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pa po nating mga balita, formal nang inendorso ng Calabarzon Regional Research and Innovation Committee ang dalawang locally developed technologies na layong makatulong sa disaster resilience ng mga local government units sa rehiyon. Kabilang po dito ang Universal Structural Health Evaluation and Recording System o USHER System at Emergency Disinfection System o EDS. Ang USHER System ay may kakayahang matukoy ang pinsalang idudulot ng isang malakas na lindol sa mga gusali at iba pang estruktura. Ang EDS naman ay isang water filtration system na maaaring gamitin sa pagpoproduce ng malinis na tubig sa panahon ng kalamidad at emergency situations. Ang dalawang teknolohiyang nabanggit ay pinondohan ng Department of Science and Technology. Matapos i-endorso ng Calabarzon RRIC, iaakyat naman ito sa Regional Development Council upang formal na irekomenda for commercialization at adoption ng mga lokal na pamahalaan at regional line agencies sa Region 4A. Mga kaibigan, wala pong pasok sa lalawigan po ng Quezon. Walang pasok sa mga paaralan at opisina ngayong araw, ika-19 ng Agosto, sa lalawigan ng Quezon. Kasabay po yan ng paggunita ng araw ng kapanganakan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Sa bisa po ng Republic Act No. 6741, idineklarang special non-working holiday ang August 19 kada taon sa mga lalawigan ng Aurora at Quezon, gayon din sa Quezon City. Makatanggap po ng karagdagang 30% sa kanilang daily rate ang mga papasok sa trabaho para lamang po sa mga nasabing lugar. Si Manuel Quezon ang ikalawang pangulo ng Pilipinas at kinikilala bilang ama ng wikang pambansa.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang mga aktibidad sa pagdiriwang ng Quezon Day sa lalawigan po ng Quezon. Bukas na sa publiko ang Agritourism Fair at Ke Art Exhibit na matatagpuan sa Quezon Capitol Compound. Bukas naman ay magkakaroon ng First Quezon Coconut Farmers Summit at Coco Olympics. Habang sa linggo naman ay sunod-sunod na isasagawa ang iba't ibang patimpalak gaya po ng on-the-spot painting, songwriting, singing, creative folk dance at modern dance competition. Pinapaalalahanan lamang po ang lahat ng dadalo na dalhin ang kanilang vaccination card, One Health Pass at valid ID pagpasok po sa mga venue ng pagdiriwang. Samantala, apat na proyekto sa Cavite, Laguna at Batangas ang ininspeksyon ng Calabarzon Regional Project Monitoring Committee o RPMC. Kasali sa mga proyektong minonitor ang Batangas Port, Sangley Airport Development Project, Technology Empowerment for Education, Employment, Entrepreneurship and Economic Development o Tech for Ed Project, at Philippine Development Program Subproject sa mga bayan ng Cavinti at Santa Maria, Laguna. Ayon sa report ng NEDA Region 4A, isinagawa ng RPMC ang inspeksyon noong Hulyo 26, Agosto 3 at Agosto 4. Layunin ng inspeksyon na masuri ang takbo ng mga proyekto at mapatunayan ang mga accomplishments nito. Matapos ang pagsusuri sa Batangas Port, sinabi ng RPMC na kapansin-pansin ang renovation na naisagawa sa terminal building. Inirekomenda rin ng RPMC ang development ng Phase 2 at Phase 3 ng Batangas Port Container Terminal. Nais din na maimplementa na ang online one ticketing system, park and sale at paggamit ng livelihood center na matatagpuan mismo sa Batangas Port. Sa Sangley Airport naman ay naobserbahan ang pagsisimula o inobserbahan ang pagsisimula ng Phase 2 ng development project na iyan. Gayunpaman, sinabi po ng RPMC na kapansin-pansin ang mabagal na demolition, masikip na daan patungo sa airport at kawalan ng maayos na signage upang gabayan ang mga pumupunta rito. Nung dumako naman ang RPMC sa Batangas City, ay maayos nilang nakita ang self-sustaining facility ng Tech for Ed project kung saan may gadgets na maaaring magamit ang mga benepisyaryo. Ito rin po ang nagsisilbing venue para sa mga diagnostic and licensure exams at ibang capacity building activities. Inirekomenda ng RPMC ang mas malawak pang partnership para sa Tech for Ed project. Sa Cavinti at Santa Maria, Laguna naman ay ikinagalak ng RPMC ang maayos at on-time na implementasyon ng mga PDP sub-project sa mga nasabing bayan. Matagumpay ang konstruksyon ng 7.17 kilometers na farm-to-market road sa Santa Maria na ginagamit na ngayon ng 6 na barangay. Sa Cavinti naman ay nagagamit na rin ang Level 2 Portable Water System.
Ayon po sa RPMC, ipinakita ng mga proyektong ito na posible ang maayos na koordinasyon sa pagitan ng local government units at mga implementing agencies. Ang Philippine Standard Time, 13 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Patuloy po ang paghahanda ng Department of Education Region 4A para sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante ngayong Lunes, ika-22 ng Agosto. Sa isang press conference, inilahad ni DepEd Calabarzon Assistant Regional Director Cherry Lou Repia na patuloy ang enrollment sa mga paaralan sa buong rehiyon at mapping sa mga mag-aaral ng Alternative Learning System o ALS. Tuloy-tuloy din ang paghahanda ng mga class programs at learning plans. May koordinasyon din ng DepEd sa Department of Health at sa mga local health units upang masiguro ang kaligtasan ng mga mag-aaral, lalo na po at patuloy pa ang pandemya ng COVID-19. Sa 3,548 pampublikong paaralan sa Calabarzon, 644 ang magsasagawa ng full face-to-face classes, habang nasa 2,869 ang magbe-blended learning o yung po magkahalong face-to-face at online o modular classes. 35 naman ang naka-full distance learning mode. Sa 2,651 pribadong paaralan, 356 ang full face-to-face, 1,581 naman ang naka-blended learning at 169 man ang magfo-full face o magfo-full distance learning. Giit po ni ARD Repia ay mahalaga ang pagtutulungan ng iba't ibang mga stakeholders upang maging matagumpay ang pagbabalik eskwela ng mga estudyante.
This critical component of the safe return to school of the learners are definitely cannot be done alone by DepEd, but we need our stakeholders, especially the local government units, as well as the PNP and other local offices of the different government agencies.
Ni DepEd Region 4A Assistant Regional Director Cherry Lou Repia. Samantala, kung kayo po ay may mga katanungan tungkol sa pagbabalik eskwela, maaari po ninyo makontak ang Calabarzon Oplan Balik Eskwela Public Assistance Hotlines sa pamamagitan ng mga telepono bilang, email address at Facebook pages na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen kung kayo po ay nanonood sa Facebook Live at YouTube Live ng DZLB News. Lumagda na, mga kaibigan, ng Memorandum of Agreement ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Calabarzon at ang non-government organization na Athica Overseas Workers and Communities Initiatives Incorporated para sa greening activities sa rehiyon. Ayon sa ulat ng DENR Calabarzon, partikular na pangangalagaan ng Athica ang 34 na ektaryang protected area sa Barangay Concepcion, Pinagbakuran at Concepcion Banahaw sa Sariaya, Quezon. Ikinagalak ni Athica Chairperson Estrella Añonuevo na mapabilang sa partners ng DENR sa National Greening Program o NGP ng ahensya. Layunin ng Athica na mabigyan ng mapagkakakitaan ng mga tao at mapalago ang lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng agroforestry. Para naman kay DENR Calabarzon Regional Executive Director Nilo Tamora, isang hamon pa rin para sa ahensya at mga partners nito ang implementasyon ng MOA, gayon din ang pag-reverse ng epekto ng biodiversity loss at pagbuhay sa ekonomiya ng mga komunidad. Balitang piyesta naman mga kaibigan, lahat po ay iniimbitahan ng Laguna Tourism, Culture, Arts and Trade Office na makibahagi sa mga kapistahan sa iba't ibang mga bayan ng Laguna ngayong Agosto. Malapit na pong magbukas ang 7 araw na selebrasyon sa bayan ng Siniloan para sa kanilang 20th Gilingan Festival. Bilang simula sa Lunes, ika-22 ng Agosto ay magkakaroon po ng street dancing competition sa Town Plaza sa ganap na alas 8 ng umaga. Aba, ang mga taga-Bae, syempre hindi rin po magpapahuli. Mula August 24 hanggang 28 ay ipagdiriwang nila ang Fiesta Bayenya 2022. Magsisimula ang Fiesta Bayenya sa isang civic parade at paggilingan. Tama ang basa ko ha, hindi po pagalingan. Paggilingan! Filipiniana Costume Competition sa Liwasang Arieta alas 8 ng umaga po yan sa August 24. Para sa karagdagang mga detalye patungkol po sa mga piyesta at mga aktibidad na ito, maaari po ninyong bisitahin ang facebook.com/DOT Calabarzon. Sa oras na 18 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali, narito na po ang ating ulat panahon. Isa pong low pressure area ang namataan 1,325 kilometro sa silangan ng gitnang Luzon. Samantala, nakakaapekto pa rin ang hanging habagat sa kanlurang bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon. Ang Pangasinan, Zambales at Bataan ay makakaranas po ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog dahil po yan sa southwest monsoon. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kabilang po ang Calabarzon Region, ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga pulupulong pag-ulan dahil sa hanging habagat at localized thunderstorms. Sumikat si Haring Araw kanina pong alas 5:43 ng umaga at lulubog naman po ito maya-mayang alas 6:17 ng gabi.
DZLB News pa rin po ito ha. <laughs> Pero ito, syempre pinapatugtog na nating bed ng Galing UPLB kasi mamaya po abangan ninyo ang Galing UPLB. Mamaya po yung alas 3 ng hapon kasama si classmate RJ Galang. Maya-maya po ay makakapanayam nila ang isang development communication student na nanalo sa isang student film competition kamakailan lamang yan. At makakapanayam din nila ang Pangulo ng Tarlac Agricultural University. Siyempre, tampok din nila mamaya ang mga latest happenings sa loob ng UPLB campus. Subaybayan ang Galing UPLB mamayang alas 3 ng hapon. Dito lamang po yan sa Radyo DZLB Online. Bago po tayo magpaalam mga kaibigan, ay syempre batiin natin ang mga nakasubaybay ngayon sa ating newscast. Sina Ma'am Thea Canubas Araneta, si Doc Rina Tandeluna. Abay, mga kamag-anak natin sa Hilaga, eh, nakatutok din. Ha? Ang aking ina, si Professor Sergio Garmat, ang aking tiya Nena de la Cruz, nakatutok din. At syempre, si Ma'am Louise Villanueva, nakasama po natin dito sa DZLB News, ay nakatutok din po ngayon sa ating newscast. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At yan po ang kalipunan ng mga balitang atin, ibinalita natin dito po sa DZLB News. Mula po sa Bulwagang Pambalitaan ng Radyo DZLB. Ako po si Gen Garma. Sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng DZLB News at Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Magandang araw po sa ating lahat. Pilipinas, padayon!